Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa karunungan at hiwaga. Dito sa ating channel, patuloy nating sinisiyasat ang mga nakatagong landas ng ating mga ninuno, ang mga kwento at paniniwala na bumubuo sa ating pagkatao. Ngayon, ilalatag natin ang isang araw na puno ng pagsubok at pag-asa. Isang araw kung saan ang bawat galaw, bawat salita, at bawat pag-iisip ay may dalang kahulugan na higit pa sa nakikita ng ating mga mata. Ngayong ika-9 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin ang isang araw na tinawag kong Araw ng Mahiwagang Paglingap. Bakit? Sapagkat sa ilalim ng kalendaryong Kristiyano, ito ang kapistahan ng isang dakilang santo na ang buhay ay sumasalamin sa tago at makapangyarihang pagmamahal. Ngunit para sa ating mga ninuno, ang bawat araw ay may sariling pintig, sariling hininga at sariling mensahe mula sa kalikasan at sa mga espiritu. Ang ika-9 ng Setyembre ay hindi lamang isang simpleng petsa sa kalendaryo. Ito ay isang sandali ng koneksyon sa mga siklo ng kalikasan, lalo na sa panahon ng tag-ulan kung saan ang mga ani ay umuusbong at ang mga espiritu ay pinaniniwalaang mas aktibo. Ito ay araw ng pagmumuni-muni sa ating kalagayan, sa ating ugnayan sa kapwa, at sa mga puwersang hindi nakikita. Sa Simbahang Katolika, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Pedro Claver, isang Hesuitang pari na inialay ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mga inaalipin. Si San Pedro Claver ay isang simbolo ng walang hanggang habag, ng pagiging tinig para sa mga walang boses at ng pagbibigay ng karangalan sa mga pinagkaitan. Sa araw na ito, marami ang lumalapit sa kanya na may dalang panalangin para sa katarungan, para sa kapayapaan ng isip at puso, para sa lakas na harapin ang mga pagsubok, at para sa kakayahang maglingkod sa kapwa ng may pagmamahal. Hinihingi ang kanyang tulong sa mga usaping may kinalaman sa diskriminasyon, pang-aabuso at kawalan ng pag-asa. Sinasabing ang kanyang paglapit sa mga pinagkaitan ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagpapakumbaba at paglilingkod. Isang ugali na malalim ding nakaugat sa mga sinaunang paniniwala ng ating mga ninuno. Ang kanyang diwa ay sumasalamin sa ating katutubong konsepto ng kapwa, ang pagkilala sa sarili sa pamamagitan ng iba, at ang malasakit, ang tunay na pagmamalasakit at pag-aalala sa kapakanan ng lahat, higit sa lahat ng mga mahihina at nasa laylayan. Ngayon, halika't pakinggan natin ang kwento ng buhay ng isang taong ang habag ay umabot sa mga pinakamadilim na sulok ng sangkatauhan.
Isinilang si Pedro Claver noong 1580 sa isang simpleng pamilya sa Espanya. Mula pagkabata, ipinamalas na niya ang pambihirang debosyon at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Ngunit ang tunay na tawag niya ay dumating sa kanya habang siya ay nag-aaral sa Barcelona, kung saan nakilala niya si San Alfonso Rodriguez, isang simpleng kusinero na naging espiritual na gabay niya. Si San Alfonso ang nagtanim sa puso ni Pedro ng ideya na magpunta sa bagong mundo, ang mga lupain ng Amerika, upang maglingkod sa mga taong pinaghihirapan. Sa edad na 30, dumating si Pedro sa Cartagena, Colombia, na noon ay sentro ng kalakalan ng alipin sa kontinente. Ang kanyang mga mata ay nasaksihan ang isang katotohanang nakakasira ng puso. Libu-libong Aprikano ang dinadala roon, malnourished, may sakit, at itinuturing na hayop. Sa halip na lumayo, si Pedro ay lumapit. Siya ay nanumpa na magiging alipin ng mga alipin, Semper Servus Aethiopum. Imahinasyon ninyo, isang batang paring Espanyol na buong tapang na sumasalubong sa bawat barko ng alipin. Dala-dala niya ang pagkain, gamot, tabako, at bawat simpleng bagay na magbibigay ginhawa. Ngunit higit pa roon, dala niya ang dignidad. Bawat alipin ay binigyan niya ng pangalan, kinamayan, at pinakinggan ang kanilang mga kwento sa pamamagitan ng mga tagapagsalin. Sa loob ng halos 40 taon, si San Pedro Claver ay bininyagan ang mahigit 300,000 alipin, itinuro ang katisismo, at ipinagtanggol ang kanilang mga karapatan laban sa mga mapang-abusong amo. Hindi lamang niya inaalagaan ang kanilang kaluluwa, kundi pati na rin ang kanilang katawan. Nililinis niya ang kanilang mga sugat, pinapakain ang mga gutom, at inaalagaan ang mga may sakit, kahit na ito ay nangangahulugan ng pagharap sa mga nakakahawang sakit. Naranasan niya ang pangungutya at paghamak mula sa mga may kapangyarihan, ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang misyon. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa kapangyarihan ng pagmamahal at paglilingkod, isang paalala na ang tunay na lakas ay nasa pagiging dukha sa espiritu at pagiging malambot ang puso para sa kapwa. Ngayon, bumalik tayo sa mga pahiwatig ng kapalaran, mga tanda na matagal nang ginagabayan ang ating mga ninuno. Ang araw ng mahiwagang paglingap ay isang panahon upang maging mas mapagmatyag sa mga mensahe ng universo.
Mga folklorikong palatandaan at pamahiin sa panahon at kalikasan. 1. Kung umulan ng malakas sa ika-9 ng Setyembre at may kasamang kulog at kidlat, ibig sabihin nito, magiging masagana ang susunod na ani. Ang ulan ay naglilinis at nagpapayabong, habang ang kulog at kidlat ay pinaniniwalaang nagpapalayas sa masasamang espiritu na maaaring makasama sa mga pananim. Ito ay tanda ng paglinis ng kalangitan na magdadala ng biyaya. 2. Kung makakita ka ng bahaghari pagkatapos ng ulan, ito ay isang pambihirang tanda ng swerte at pag-asa. Ang bahaghari ay simbolo ng tulay sa pagitan ng langit at lupa. Nagpapahiwatig na ang iyong mga panalangin ay dininig at ang mga hangarin ay matutupad. Ito ay sumisimbolo sa isang bagong simula matapos ang pagsubok. 3. Kung ang hangin ay tahimik at kalmado sa buong araw, nagpapahiwatig ito ng kapayapaan at katahimikan sa iyong buhay sa darating na buwan. Ang kalmadong hangin ay nagdudulot ng maayos na pagdaloy ng enerhiya, malayo sa kaguluhan at pagsubok. 4. Kung may biglang pagbabago ng panahon mula sa araw tungo sa malakas na ulan, pinaniniwalaan na may mahalagang desisyon kang dapat gawin na may malaking epekto sa iyong kinabukasan. Ang biglang pagbabago ay nagpapahiwatig ng biglaang pagbabago sa kapalaran na nangangailangan ng iyong buong atensyon. 5. Kung may makitang malaking kawa ng ibon na lumilipad patimog, ito ay tanda ng paglilipat at pagbabago. Pinaniniwalaang ang ibon ay nagdadala ng mga balita mula sa kalawakan at ang paglipad patimog ay sumisimbolo sa paghahanap ng bagong tahanan o oportunidad o kaya'y isang babala na maghanda para sa isang paglalakbay. 6. Ang paglitaw ng mga naglalakihang gagamba sa iyong bahay. Bagamat nakakatakot para sa ilan, ito ay pinaniniwalaang tanda ng swerte, lalo na kung ang gagamba ay gumagawa ng sapot. Ang sapot ay sumisimbolo sa paghuli ng swerte at pag-akit ng kayamanan. Huwag silang patayin, kundi hayaan lamang. 7. Kung may kakaibang hugis ang ulap sa kanluran sa paglubog ng araw, pinaniniwalaang nagpapahiwatig ito ng mga lihim na mensahe mula sa mga espiritu. Ang mga hugis ay maaaring bigyang kahulugan bilang mga simbolo ng pagbabago, babala, or pangako ng pag-asa. Depende sa iyong personal na interpretasyon at intuisyon. Sa araw-araw na buhay at pananalapi.
Kung makakita ka ng barya na nakatalikod ang mukha ng tao, ito ay tanda ng isang hindi inaasahang swerte o good fortune na darating sa iyong buhay. Ang barya ay pinaniniwalaang magnet ng kayamanan. 2. Ang biglaang pagkawala ng iyong susi at muling paglitaw nito sa di inaasahang lugar. Ibig sabihin nito, may isang lihim o problema na malapit mong matuklasan o masolusyonan. Ang susi ay simbolo ng pagbubukas ng katotohanan. 3. Kung masira ang iyong salamin sa araw na ito, ito ay malalim na babala. Hindi lamang ito nagpapahiwatig ng pitong taong malas, kundi ito rin ay isang senyales na ang iyong proteksyon ay nabasag at kailangan mong maging mas maingat sa mga taong nasa paligid mo at sa mga desisyon na iyong gagawin. Pinaniniwalaang ang salamin ay nagtatago ng iyong kaluluwa at ang pagkasira nito ay nangangahulugang ang iyong kaluluwa ay nasa panganib. 4. Kapag may pumasok na butiki sa iyong bahay at naglabas ng tunog, tanda ito ng swerte sa pera o negosyo. Ang butiki ay pinaniniwalaang nagdadala ng magandang balita sa pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Huwag itong palayasin. 5. Ang pagbagsak ng kutsara o tinidor habang kumakain. Hindi lamang ito simpleng aksidente. Kung kutsara ang nahulog, may darating na babaeng bisita. Kung tinidor, lalaki. Kung sabay, mag-asawa. Ang pagbagsak ay pinaniniwalaang pagbibigay hudyat ng mga darating na tao sa iyong tahanan. Mga kahulugan ng panaginip sa gabing ito. Ang gabi ng ika-9 ng Setyembre ay pinaniniwalaang isang portal kung saan ang ating mga panaginip ay nagdadala ng mas malalim na mensahe, lalo na patungkol sa mga lihim at paglilingkod. Panaginip tungkol sa tubig. Kung ang tubig ay malinis at umaagos ng payapa, nangangahulugan ito ng emosyonal na kalinawan at kapayapaan sa hinaharap. Kung ang tubig ay maputik o maalon, mayroong emosyonal na kaguluhan o pagsubok na kakaharapin. Ang paglangoy sa malinaw na tubig ay simbolo ng paglampas sa mga hadlang. Panaginip tungkol sa hayop. Ang pagkakita ng pusa ay maaaring magpahiwatig ng intuisyon at hiwaga. Ang aso ay simbolo ng katapatan at pagkakaibigan. Kung ang hayop ay sugatan o nasa panganib, maaaring ito ay pagpapaalala na mayroon kang dapat tulungan o protektahan sa iyong paligid o ang iyong sariling inner self ay nangangailangan ng paglingap. Ang paglipad ng ibon ay nagpapahiwatig ng kalayaan at paghahanap ng bagong perspektibo.
Panaginip tungkol sa paglipad. Ito ay tanda ng kalayaan, pagkamit ng mga pangarap, o pagtakas mula sa mga problema. Ang taas ng iyong paglipad ay sumisimbolo sa antas ng iyong ambisyon o tagumpay. Panaginip tungkol sa mga lihim o nakatagong bagay. Kung nakahanap ka ng isang nakatagong bagay o nabunyag ang isang lihim, maaaring ito ay pagpapahiwatig na may mahalagang katotohanan kang matutuklasan sa iyong buhay. Ito ay maaaring tungkol sa iyong sarili, sa isang tao, o sa isang sitwasyon. Maghanda para sa reveals. Panaginip tungkol sa paglilingkod o pagtulong. Kung nanaginip kang tumutulong ka sa iba o ikaw ang tinutulungan, ito ay malinaw na koneksyon sa diwa ni San Pedro Claver. Ito ay tanda na ang iyong espiritu ay bukas sa pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal at habag. Ito rin ay maaaring mensahe na oras na upang kumilos at tumulong sa mga nangangailangan. Mga isinilang sa araw na ito. Ang mga taong isinilang sa ika-9 ng Setyembre ay pinaniniwalaang may malalim na koneksyon sa kapwa at likas na hilig sa paglilingkod. Sila ay mayroong matalas na intuisyon at kakayahang makita ang lampas sa panlabas na anyo ng mga bagay at tao. Sila ay pinagkalooban ng isang puso na puno ng habag at pag-unawa na madalas ay nagtutulak sa kanila upang maging tagapagtanggol ng mga mahihina at maging boses para sa mga walang boses. Sila ay mayroong likas na pagiging mapagmatyag, hindi madaling maloko, at may pambihirang kakayahang umunawa sa damdamin ng iba. Bagamat sila ay tila mahiyain sa simula, sila ay nagiging matatag at matapang sa oras ng pangangailangan. Ang kanilang landas ay madalas na puno ng mga pagkakataon upang makapaglingkod at magbigay inspirasyon na nagdadala ng malalim na kasiyahan at katuparan sa kanilang buhay. Sila ay mga tagapagbantay ng pag-asa sa mundo. Mga imini-miniki o name days sa araw na ito. Sa maraming kultura, ang bawat araw ay may mga pangalan ng santo. Para sa ika-9 ng Setyembre, siyempre, naroon si Pedro, known Peter, at Claver, bilang paggunita kay San Pedro Claver. Ang mga taong may pangalang Pedro ay madalas na inilalarawan bilang matatag, mapagkakatiwalaan, at mayroong likas na kakayahang maging leader na may malalim na pagpapahalaga sa katapatan at pamilya.
Ipinagdiriwang din ang mga pangalang Kieran, Irish na nangangahulugang maliit at madilim na maaaring sumisimbolo sa mga lihim na kaalaman, at Gorgon, isang sinaunang martir, at Sergius, isang pangalan na nagpapahiwatig ng paglilingkod. Mayroon ding mga pangalan na Filipino na maaaring ipinagdiriwang o pinaniniwalaang may swerte sa araw na ito dahil sa kanilang kahulugan, tulad ng mga pangalang nangangahulugang pag-asa o liwanag na nagdadala ng mas malalim na koneksyon sa enerhiya ng araw. Ngayon, dumako tayo sa kung ano ang dapat nating gawin upang yakapin ang mga biyaya at ipagdiwang ang araw ng mahiwagang paglingap. Mga tradisyon at ritual na dapat gawin. 1. Ritual ng pag-aalay ng habag at paglilingkod. Bayanihan ng puso. Layunin: upang gunitain ang diwa ni San Pedro Claver at akitin ang positibong enerhiya ng habag at pagkakaisa at upang makatanggap ng tulong sa oras ng pangangailangan. Ano ang kailangan? Isang maliit na handog, maaaring bigas, delata, lumang damit na maayos pa, na ibibigay sa nangangailangan, isang kandila, puti o asul, at isang tasa ng malinis na tubig. Paano gawin dulo? Sa umaga, bago sumikat ang araw, maglaan ng oras upang magnilay sa iyong intensyon. Sindihan ang kandila at ilagay sa harap ng tasa ng tubig. Isipin ang mga taong nangangailangan ng tulong at mga taong naglingkod sa iyo. Humiling ng gabay upang makapagbigay ng serbisyo sa iba. Basahin ang sumusunod na panalangin. O San Pedro Claver, liwanag ng pag-asa, patnubayan ako sa landas ng habag. Buksan ang aking puso sa mga nangangailangan. Bigyan ako ng lakas upang maglingkod ng walang pag-iimbot. Sa tubig na ito, malinis ang aking intensyon. Sa liwanag na ito, luminaw ang aking daan. Naway ang aking handog ay magdulot ng kaginhawaan at naway ang biyaya ng paglingap ay bumalik sa akin. Pagkatapos, ipanalangin ang iyong handog. Sa loob ng araw, hanapin ang pagkakataong ibigay ang iyong handog sa isang pulubi, sa isang charity, o sa isang kapitbahay na alam mong nangangailangan. Ang tubig na nasa tasa ay maaaring ipahid sa iyong noo o iwiwisik sa iyong tahanan bilang paglilinis. 2. Ritual ng paglilinis ng bahay at kaluluwa. Pagpapalayas ng dilim. Layunin: upang linisin ang iyong tahanan at ang iyong sarili mula sa negatibong enerhiya at akitin ang swerte at kapayapaan.
Ano ang kailangan? Isang palanggana ng malinis na tubig, asin, rock salt, at dahon ng laurel, bay leaves. Paano gawin? Sa hapon, bago lumubog ang araw, maglinis ng iyong bahay. Siguraduhin malinis ang bawat sulok. Pagkatapos, sa palanggana, lagyan ng 2 dakot ng asin at 7 piraso ng dahon ng laurel ang tubig. Hayaan itong nakababad ng ilang minuto. Maglakad sa bawat silid ng iyong bahay, iwiwisik ang tubig na may asin at laurel habang binibigkas ang: "Sa ngalan ng kalinisan at liwanag, pinalalayas ko ang lahat ng dilim, lahat ng sama ng loob, lahat ng malas. Puno ang bahay kong ito ng kapayapaan, swerte, at pagmamahalan. Ang amoy ng laurel ay maglilinis, ang asin ay magpoprotekta. Sa loob ng tahanan kong ito, kapayapaan ang mananaig." Pagkatapos, itapon ang natirang tubig sa labas ng iyong bahay, papalayo sa pinto, upang sumama sa paglisan ng mga negatibong enerhiya. True, ritual ng pag-iingat laban sa usog at negatibong sulyap. Proteksyon ng mata. Layunin. Upang protektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya mula sa usog o masamang sulyap na pinaniniwalaang nagdudulot ng sakit o malas. Ano ang kailangan? Isang maliit na piraso ng pula o itim na tela, isang butil ng bawang, at isang maliit na bag ng asin. Paano gawin? Sa gabi, bago matulog, ilagay ang butil ng bawang at ang isang bag ng asin sa loob ng pula o itim na tela. Talian ito upang maging isang maliit na amulet. Hawakan ito sa iyong kamay at bigkasin: "Sa bisa ng bawang, sa lakas ng asin, ipagtanggol ako sa usog at sulyap ng dilim. Protektahan ang aking kaluluwa, ang aking katawan, at ang aking mga minamahal. Wala nang makakasama, wala nang makapipinsala. Naway ang araw na ito ay magdulot ng seguridad at kapayapaan." Ilagay ang amulet sa ilalim ng iyong unan o sa tabi ng iyong kama. Ang pula at itim ay pinaniniwalaang kulay na nagtataboy ng masasamang espiritu at negatibong enerhiya. Mga tradisyon sa pagkain. Sa araw ng mahiwagang paglingap, walang partikular na pagkain na mahigpit na ipinagbabawal o ipinag-uutos. Ngunit ang diwa ng pagbibigayan at pagkakaisa ay dapat manatili.
Iminumungkahi na maghanda ng mga pagkaing madaling maibahagi at nagpapahiwatig ng pagkakaisa ng pamilya at komunidad. Ang mga pagkaing gawa sa bigas tulad ng suman, puto o biko ay simbolo ng kasaganaan at kaligayahan. Ang paghahanda ng lugaw o arroz caldo at ibahagi ito sa mga kapitbahay o sa mga nangangailangan ay isang napakagandang paraan upang gunitain ang diwa ng paglilingkod ni San Pedro Claver. Ang simpleng nakabubusog na pagkain na ibinabahagi ng may pagmamahal ay pinaniniwalaang nag-aakit ng mas maraming biyaya sa iyong tahanan at sa iyong buhay. Ang mga handa na may gata ay sumisimbolo sa tamis ng buhay at pagbubuklod ng pamilya. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga babala, ang mga bagay na mahigpit na ipinagbabawal sa araw na ito, sapagkat ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng masamang kapalaran o magbukas ng pinto sa mga hindi kanais-nais na puwersa. Ang mga pangunahing bawal sa araw na ito. Pagbalewala sa mga nangangailangan. Sa diwa ni San Pedro Claver, ang pinakamalaking paglabag ay ang pagtalikod sa mga taong humihingi ng tulong o ang pagiging walang malasakit sa kapakanan ng iba. Ang pagbalewala sa isang pulubi, sa isang kapitbahay na may sakit, o sa isang kaibigan na nasa problema ay pinaniniwalaang magdadala ng karma na babalik sa iyo ng 3 beses. Maaari itong magdulot ng kawalan ng tulong sa iyo sa oras na ikaw ang nangangailangan. 2. Pagwawalis sa gabi. Ito ay isang lumang pamahiin na malalim ang ugat sa kulturang Filipino. Ang pagwawalis sa gabi, lalo na sa araw na ito, ay pinaniniwalaang pagpapalayas sa swerte at kayamanan na pumasok sa iyong tahanan sa maghapon. Ang mga espiritu ng iyong tahanan ay pinaniniwalaang nagpapahinga sa gabi at ang paggambala sa kanila ay magdudulot ng kanilang paglisan dala ang iyong mga biyaya. 3. Pagbilang ng pera sa gabi. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagbilang ng pera o ang paghawak ng malaking halaga ng pera sa dilim o sa gabi. Pinaniniwalaang ito ay mag-aakit ng mga magnanakaw o masasamang espiritu na may inggit sa iyong kayamanan. Ito rin ay maaaring magdulot ng pagkalugi o pagkawala ng pera sa hinaharap. Ang dilim ay pinaniniwalaang nagtatago ng mga mata ng inggit. 4. Paggupit ng kuko o buhok sa gabi.
Ang gabi ay panahon ng pahinga at pagpapagaling. Ang paggupit ng kuko o buhok sa gabi ay pinaniniwalaang magpapahina sa iyong life force or vital energy. Ito ay nag-iiwan sa iyo na mas vulnerable sa sakit, malas o sa mga masasamang enerhiya. Pinaniniwalaang ang bawat hibla ng buhok at kuko ay konektado sa iyong kaluluwa at ang pagputol sa kanila sa gabi ay nagbubukas ng portal para sa negatibong enerhiya. Paimba, paglabas ng bahay nang hindi nagpapaalam. Kung ikaw ay lalabas ng bahay, lalo na sa gabi, mahalaga na magpaalam ka sa mga espiritu ng iyong tahanan o sa iyong pamilya. Ang paglabas ng walang paalam ay pinaniniwalaang magdadala ng malas sa iyong paglalakbay o mag-akit ng aksidente. Ito ay isang pagpapakita ng kawalang-galang sa mga tagapagbantay ng iyong tahanan. Pagtuturo gamit ang hintuturo sa tao o bagay. Ito ay itinuturing na bastos at pinaniniwalaang nagdudulot ng malas o sakit sa taong itinuturo. Sa mga espiritual na paniniwala, ang pagtuturo gamit ang hintuturo ay maaaring magpadala ng negatibong enerhiya o sumpa sa itinuturo. Kapag tumuturo sa direksyon ng isang bagay, pinaniniwalaang iniimbitahan mo ang isang masamang pangyayari. 7. Pagpapatay ng gagamba sa loob ng bahay. Tulad ng nabanggit sa mga swerteng palatandaan, ang gagamba ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at kumukuha ng negatibong enerhiya. Ang pagpatay sa kanila sa loob ng bahay, lalo na sa araw na ito, ay maaaring magdulot ng pagkawala ng swerte sa pananalapi at pag-akit ng malas. Ang kanilang sapot ay isang filter ng masamang enerhiya. 8. Pagsusuot ng sirang damit o kupas na kulay, partikular na madilim na kulay. Ito ay pinaniniwalaang nag-aakit ng malas at kahirapan. Ang sirang damit ay sumisimbolo sa pagkasira ng iyong buhay o kapalaran. Ang pagsuot ng mga madidilim at kupas na kulay ay maaaring magdala ng mababang enerhiya o lungkot sa iyong araw. Ipinapayo na magsuot ng malinis, buo at maliwanag na kulay upang akitin ang positibong enerhiya. 9. Pag-iwan ng bukas na pitaka o bag sa sahig.
Ang pag-iwan ng bukas na pitaka sa anumang ibabaw, lalo na sa sahig, ay pinaniniwalaang magiging dahilan upang lumabas ang iyong pera at kayamanan. Ang sahig ay simbolo ng pagdaan at pagkawala. Ito ay isang pagpapaalala na ingatan ang iyong pananalapi at huwag hayaang tumakas ang iyong swerte. 10. Pagsasalita ng masama tungkol sa kapwa or pagkalat ng chismis. Sa araw na ito, lalo na ang paggamit ng bibig para sa paninira o pagkakalat ng chismis ay pinaniniwalaang magdadala ng malas sa nagsasalita. Ang masamang salita ay bumabalik sa pinanggalingan. Ito ay labag sa diwa ng habag at pag-unawa na ipinagdiriwang sa araw na ito. Ang mga espiritu ay pinaniniwalaang nakikinig at ang masamang salita ay maaaring magdulot ng sumpa sa iyong bibig at sa iyong kapalaran. Ang ika-9 ng Setyembre, ang araw ng mahiwagang paglingap, ay higit pa sa isang simpleng petsa. Ito ay isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kapangyarihang hubugin ang ating kapalaran sa pamamagitan ng ating mga gawa, ating mga salita, at ating mga intensyon. Sa paggunita sa diwa ng pagmamahal at paglilingkod ni San Pedro Claver at sa paggalang sa mga sinaunang kaalaman ng ating mga ninuno, naway ang araw na ito ay maging simula ng mas maraming biyaya at mas malalim na pang-unawa sa misteryo ng buhay. Ingatan ang inyong mga puso, linisin ang inyong mga kaluluwa, at yakapin ang mga lihim na paglingap na naghihintay sa inyo. Hanggang sa muli, mga kaibigan, manatili kayong mapagmatyag at mapagmahal.